Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, alam nyo ba na habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at dumadami ang hamon sa seguridad ng bansa, tahimik pero seryosong gumagalaw ang Air Force Research and Development Center o AFRDC ng Philippine Air Force? Yes, totoo, gumagawa na sila ng mga makabagong Filipino-made drones na pwedeng magdala ng explosives at magsilbing force multiplier sa ating depensa. At hindi lang yan, may plano rin silang gumawa ng kamikaze drones, katulad ng mga ginagamit sa modernong digmaan ngayon. Sa episode na ito, hihimayin natin ang mga proyektong ito, kung paano sila nakaugnay sa Self-Reliant Defense Posture o SRDP program ng gobyerno, at ano ang magiging epekto nito sa kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili laban sa mga external threats. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin natin kilalanin ang Air Force Research and Development Center, AFRDC. Ito ang sangay ng Philippine Air Force na responsable sa pagbuo, pag-improve, at pagtest ng mga teknolohiyang pwedeng gamitin ng ating mga piloto at sundalo. Kumbaga, sila ang utak at puso pagdating sa innovation ng Air Force. Sa ilalim ng kanilang R&D projects, nakapaloob ang paggawa ng locally developed drones. Dalawa sa pinakaunang nakilala ay, una, Air Military Ordnance Carrier, AMOC, UAV, isang unmanned aerial vehicle na kayang magdala ng explosive bombs. At pangalawa, Military Air Ordnance Yielder, MAOY, UAV, isa ring drone na dinisenyo para magdala ng mga ordnance payloads. Parehong gawang Pinoy, parehong proyekto na pwedeng magsilbing game changer kung tuloy-tuloy na made develop, hashtag. Kung titingnan natin ang modern warfare ngayon, makikita natin na drones o UAVs ang isa sa pinaka-epektibong gamit sa battlefield. Tingnan na lang natin ang mga nangyayari sa Ukraine-Russia war, o sa Middle East. Ang maliliit na drones, mura pero kaya nang magdala ng explosives. Ang mga kamikaze drones, ginagamit bilang precision strike weapon laban sa mas malalaking target. Ngayon, kung kaya nang gawin ito ng ibang bansa, bakit hindi rin natin subukan? At ito mismo ang direksyon ng AFRDC, gumawa ng sariling drone technology na hindi lang basta surveillance, kundi offensive capability na.
Kung magtatagumpay ito, ibig sabihin, hindi na tayo totally dependent sa imported na drones. Mas mura at mas flexible kasi gawang lokal. At pinakaimportante, may sariling innovation ecosystem ang Pilipinas. Pero ang pinaka-exciting sa lahat, ang Filipino-made kamikaze drone project ng AFRDC. Kung pamilyar kayo sa Shahed 136 drones ng Iran na ginamit sa Ukraine, ganoon halos ang konsepto, isang murang UAV na kayang dalhin ang explosive payload at sumalpok direkta sa target. Ang kagandahan ng ganitong drone, asymmetrical advantage. Kahit mahina ang Air Force natin sa heavy bombers o advanced fighters, pwedeng magamit ang kamikaze drones bilang panggulat laban sa mas malakas na kalaban. Cost-effective. Sa halagang mas mababa kaysa isang missile o jet sortie, makakakuha tayo ng kaparehong epekto sa target. Scalable. Pwedeng gamitin hindi lang sa external defense kundi pati na rin sa counter-terrorism operation sa loob ng bansa. Kung magiging successful ang prototype at production, magiging malaking hakbang ito para sa tunay na self-reliant defense posture ng Pilipinas. Ngayon, iugnay natin sa mas malawak na programa, Self-Reliant Defense Posture, SRDP. Ito ang pulisya ng gobyerno na naglalayong paunlarin ang sariling defense industry ng bansa para hindi tayo laging umaasa sa imported weapons at second-hand equipment. Kung matatandaan, nagsimula pa ito noong panahon ni dating Pangulong Marcos Sr., noong dekada 2070. Noon, gumagawa tayo ng sarili nating armas, vehicles, at iba pang military equipment. Ngunit humina ito sa mga sumunod na dekada dahil sa kakulangan ng pondo at sustained support. Ngayon, binubuhay muli ito sa pamamagitan ng mga proyektong tulad ng AFRDC drones. Mayroon ng mga local shipbuilders na gumagawa ng patrol boats. May mga kumpanya ring gumagawa ng tactical radios at bulletproof vests. At ngayon, pati drone technology ay tinututukan. Kung makokonekta ang lahat ng ito, mula sa local research centers, private companies, hanggang sa end users na sundalo, magiging buo ang ecosystem ng isang tunay na local defense industry. Ang tanong, ano ang magiging epekto ng mga Filipino-made drones sa ating territorial defense? Una, pwedeng gamitin ang mga ito para sa surveillance at reconnaissance sa West Philippine Sea. Imagine, kung may locally produced drones tayo na kayang magtagal ng ilang oras sa ere, mas madali nating mamomonitor ang mga galaw ng foreign vessel sa ating exclusive economic zone. Ikalawa, sa oras ng escalation, ang armed drones at kamikaze drones ay pwedeng gamitin bilang deterrent. Hindi man ito kasing lakas ng jet fighters o submarines, pero ito ay isang dagdag na layer ng depensa na mahirap balewalain. Ikatlo, ang teknolohiyang ito ay magbibigay ng confidence sa ating military at mamamayan.
Alam nating kaya ng Pilipino gumawa ng sariling gamit pandigma, at hindi lang umaasa sa second-hand donations o mahal na imported weapons. Siyempre, hindi ito puro good news lang. Marami ring hamon, funding at production scale. Kaya ba talagang mag-produce ng marami at consistent na drones? Technology gap. Ang ibang bansa may decades of experience na sa drone warfare, tayo ay nagsisimula pa lang. Doctrine integration. Kailangan din ng proper training, tactics, at integration sa overall defense strategy para sulit ang paggamit ng drones. Kung hindi ito masusuportahan ng sapat na pondo, policy direction, at private sector partnership, baka manatili lang itong prototype sa loob ng R&D center. Sa huli, malinaw na ang ginagawa ng AFRDC ay hindi simpleng eksperimento lang, kundi isang strategic move para sa kinabukasan ng ating depensa. Ang mga proyektong tulad ng AMOC UAV, MAOY UAV, at ang paparating na kamikaze drone ay patunay na kaya ng Pilipino mag-innovate. Kung tuloy-tuloy itong susuportahan ng gobyerno, ng pribadong sektor, at ng taong bayan, baka sa mga darating na taon ay makakita na tayo ng isang modernong Philippine Air Force na hindi lang umaasa sa imported technology, kundi nakakapagpakita ng sariling lakas gamit ang sariling gawa.